Labinsiyam ang sugatan nang mauwi sa sakitan ang protesta ng mga katutubo laban sa isang minahan sa Palawan na perwisyo raw ang dala sa kanilang kabuhayan. Pero giit ng minahan, hindi sila nagdudulot ng polusyon sa dagat at taniman. Saksi si Jonathan Andal, exclusive.
Girian, suntukan, paluan at batuhan. Diyan humantong ang protesta ng katutubong Palawan laban sa Ipilan Nickel Corporation sa Brooke's Point, Palawan. Hindi muna pinayagan ng mga ralista na itayo ang mga dalang bakod para harangan ang daanan ng mga truck papunta sa minahan. Parehong may duguan sa magkabilang panig. Pito ang sugatan sa mga gwardya, labindalawa naman sa mga nagpoprotesta. May mga nakastandby na pulis sa lugar pero namagitan lang sila ng tapos na ang komosyon. Pinayagan din kalauna ng mga gwardya na maitayo ang bakod sa magkabilang gilid ng kalsada. Ipinaskil dito ang cease and desist order laban sa minahan na inilabas ng Brooke's Point L G U at ng N C I P Mimaropa o National Commission on Indigenous People. Pero pagkaalis ng mga katutubo, tinanggal din ng minahan ang bakod.
Meron po kaming legal na basehan kung bakit tanggalin yun. Malinaw doon sa rally permit nila na dapat they'll do it peacefully. Dapat bawal mangharang. Sila po yung nag-initiate ng pananakit.
Giit ng Ipilan Nickel Corporation, hindi pa final and executory ang cease and desist order ng N C I P dahil inaapela pa nila ito sa en banc. Ang cease and desist order naman ng L G U, wala raw bisa dahil naisumite naman daw nila ang lahat ng requirements. Personal ang laban kontra sa minahan ng mga katutubo. Ang epekto raw kasi nito, ramdam nila mula sa kanilang taniman sa kabundukan hanggang sa mga kinukuhang isda sa karagatan.
Wala na halos hirap ng isda doon. Kahit nagalambat kami sa tabi. Umuwi kami dalawang pirasong talakitok ang nahuhuli namin. Tapos ngayon nakikiusap kami na itayo namin ito, hindi kayo pumapayag.
Kung halimbawa wala na talagang hindi nang pakinabangan yung mga lupay namin dito, di paunahin lang namin sila pakainin ng nickel. Kung mabuhay sila sa kain ng nickel, di kami susunod kakain. Pare-parehas na nickel kainin namin.
Pero giit ng minahan, hindi raw nagdudulot ng polusyon sa dagat at taniman ng kanilang minahan.
Ipilan is a responsible mining company. Yung nickel is one of the main uh, component, no, in, in doing projects that will prevent climate change, that will prevent global warming.
Tila wala pong gustong magpatalo sa magkabilang panig sa isyong ito. At ang nakikita nilang solusyon, kailangan ng mamagitan ng national government sa problemang ito.
Wala silang kinikilalang batas. Nakakalungkot na makita na uh, apihin ka sa sarili mong bayan ng dayuhan dahil lamang sa pera.
Mali yung sinasabi na hindi kami sumusunod sa batas. Pinoportray kami na ganun kami kasama na samantalang this mining project is a partnership between the national government. Our partner is the national government. If we are not compliant with the, with the law, eh sila na mismo yung magpapatigil sa amin.
Plano ng magkabilang kampo na magsampa ng reklamo sa isa't isa kaugnay sa nangyaring rally. Mula rito sa Brooke's Point, Palawan para sa G M A Integrated News. Ako si Jonathan Andal, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.